Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Balik katatapos lang po natin na ikasa rito yung ating mga electrical layout para sa ating PVC na linya rito sa ating second floor at saka sa ating third floor. So balik guys, explain ko na lang sa inyo rito kung ano po yung pinagagawa natin. So minadali na natin gawa ng by tomorrow is buhos na ito. So konti lang naman yung inabang natin sa second floor. So papakita ko na lang sa inyo guys yung actual na plano na ginawa natin para dito. Okay. So pagbabasahan muna natin dito yung electrical plan. Kaya lang yung ating electrical dito mga master is hindi po nasunod. So meron tayong mga some changes na nabago and then mga additional na mga ilaw para sa ating second floor at saka sa ating third floor. Okay. So mga master, ito yung ating layout para sa ating second floor. Ayan kung makikita nyo. So second floor lighting layout. So na ito yung actual na plano natin. Okay. Makikita nyo itong mga ito. So mga ilaw yan. Ilaw, ilaw, ilaw. So ito na lang ipapaliwanag ko rito mga master sa part ng terrace at saka sa part ng ating banyo. Kasi ito lang naman yung inabangan natin. Itong mga ilaw sa kwarto, ito po ay kakasan na natin kapag magkikisami na tayo. Okay. So dito sa part ng CR natin, isa meron tayong dalawang ilaw. Itong U. Ayan, so U. Ayan. And then yung switch niya is andito sa gilid. So yung ginawa natin dito isa inilabas natin yung switch kasi ang gusto ng client natin isa sa labas po yung switch natin. Then dito, so ito yung dating meron division. Ayan, isa wala na po. So ano na lang to, isang ilaw na lang po yung inilagay natin din eh. And then the rest, yung ilaw natin sa canopy na dalawa dito sa 1 meter, ayan, yung X na yan. Ilaw, ilaw sa canopy at saka isang ilaw dito sa side naman na 50 cm yung expand ng ating kisame. Okay, so dito naman ay meron tayong mga revision na binago. So kasi rito sa plano natin isa-isa lang pong panel board yung naka-detail dito. So ang ginawa kasi natin sa dalawang circuit, dalawang panel board, isa sa baba at saka isa sa taas. Okay. So yung location pala ng ating panel board isa din eh mga master. Ayan, so dito ko siya inilagay. Yung makikita niyo itong maraming tubo na to. Dito nakalocate yung ating panel board. So ito yung papasok ng kwarto natin. And then ito yung papasok ng kwarto rito. Dito tayo naglagay sa may dito tayo naglagay mga master sa part ng papuntang kwarto. So ito yung nakabali. So naka 45 yung pader natin dito. So may asinta yan. So dito na sa plano natin mga master. So na ito siya. Ayan.
So dito ko siya inilocate. Kaya kung makikita nyo ere, ayan. So dito naka-location yung ating panel board. Ito yung papuntang kwarto and then yung papuntang kwarto rito. Okay. So dito naman, simple lang naman yung ginawa natin. So sariling diskarte na lang yung ginawa natin. So ito po yung ating terrace. Ayan, terrace to. Yan, so malaki tong terrace na to mga master, hanggang dun sa kabila. Then ito po yung CR natin. Okay. Naka main source niyan mga master. So dito na po. So dito ko na siya ibababa sa mismong panel na. So ito yung PVC niya. Ayan. Ayan. So ito. And then yung switch niya mga master, isa dito ko siya pinababa. Okay. Sa labas ng ating CR. Okay, sa labas po yan. So kasi yung CR natin dito is bumali siya. Kumayon, gumayon, kumayon. Okay. Then yung source ng kabilang ano, papuntang terrace. So ito, bale simula rito sa ating panel board, ikinasa natin. Bale ito na yung magiging source papunta rito sa kabila. Okay, so dito na po siya. Ito na yung mismo linya natin, itong PVC na to. Then yung ilaw dito sa ating terrace, so isa lang mga master. So dito lang mismo sa gitna ng ating terrace. So dito ko siya nilagay. So ito yung ating square box. So dito yung mga splicing natin. Alright. And then yung ilaw natin sa canopy, are, dalawa. So yung ano ni Foreman dito, yan, naapakan, isang box dyan. Ayan, so isang box, isang box, at saka isang box dito. Okay. So ginawa lang natin dito sa ating canopy. So 1 meter yan, yung haba, yung lapad. And then yung haba nito, ano ba ang haba nito? 3 meters no? Lagpas. So ginawa ko lang yung sentro. And then sinentro natin yung box para yung ating ilaw isa ano, naka ano siya, nakabalance. Okay. So yung source niyan, ayan, so gumamit ako rito ng long elbow. Ayan. So binali ko na lang dito, pinasok dito. So papunta na po siya rito sa ating box. And then tong isang linya, ayan, ito yung ilaw sa poste natin na wall lamp. So kabila kasi meron siyang ilaw, isa rin eh, at saka isa dito. So kung makikita yung abang na yon, na PVC na yon. So isang ano yan, wall lamp din yan. So nakalong lang yan, pantay lang po sila. Okay. Then yung additional na ilaw pala natin mga master, so wala na sa plano. So dalawa dito sa ating wall lamp. Kasi ito ay may bubong to eh, lagpas yung bubong natin. So meron tayong ilaw dito sa third floor para di masyadong madilim. So ito yung inabang natin. Ayan. So yung ilaw natin din eh, isa at saka dalawa. Okay. So dalawang ilaw sa taas. Then yung control niya mga master, so wala na sa plano yan. So ito.
Yan. And then, na yung control ng switch natin, yung PVC na yon na orange. So dito siya nakalagay sa ano, sa mismong poste. Kasi ito ay off, ano to, hagdanan pala to. Kaya may hagdanan kasi papuntang itaas. So sa plano isa wala. So doon ko na lang ho inilagay. Okay. So okay na tayo. Yung dalawang ilaw natin, isa control po ng switch din eh. Pag akyat po ng taas. Okay. So aray namang isa. So ito additional na rin din ito. So itong isa naman mga master ay ito yung control ng disconnect switch para sa ating condenser, sa ating split type aircon. So tumakbo ito na to. So tumakbo ito mga master, doon na, diretso na. So ayan, pinadiretso ko na siya rito. Ayan. So ito na po yun mga master. So itong PVC na to. Okay. Then additional pala mga master. So ito yung CR. So meron pala tayo ritong shower heater. So dito tatama yung ating shower heater. Okay, so dito sa may bathtub. Ayan, so hot and cold yung kakasadyan ni Foreman shower heater natin. Okay, so ito yung siya linya natin. So SPO yan, SPO, home run ng ating ilaw na dalawa. Home run ng ating ilaw to. Ayan, supply para makontrol natin yung mga yan. Okay, so okay na tayo rito sa ilaw at saka sa ating SPO. So ito naman yung ating optional na cable, internet cable na Starlink. So ito mga masters, diretso sa ibaba. And then tong dalawa, ito yung para sa ating solar na sa cable. Ayan. So itong solar natin isa dumaan siya rito, pinadaan siya sa biga. Then bumaba siya rito. So yung dalawang PVC dyan na 3 port para po sa cable ng ating solar panel. Okay. Mga master, so dito sa ating hallway, sa plano natin isa meron tayong dalawang ilaw. So isa sa may hagdanan, are, and then isa dito sa may papasok ng kwarto natin. So ito yung ilaw natin, bale sa biga sana ito nakaabang. So flexible sa ilalawit natin papunta ron dine. So dito kasi siya naka layout. So dito sa may papasok ng dalawang kwarto. Okay. Kasi medyo madilim dyan. Then pala mga master, yung ilaw pala rito sa ating terrace, ang control pala niyan isa dito po sa mismong pader. So inilipat ko kasi yung ilaw control ng ating switch niyan kasi dito sana siya. So ang mangyayari kasi niyan, yung sa ating terrace isa magkakaroon na rito ng pintuan. So kasi dating may division yan, so doon dapat na may pintuan. So ngayon dito na nalilipat yung pintuan. Kaya ang ginawa ko, instead na din eh, ay inilagay natin dito. Kung dito natin ilalagay, isa tatakloban ng pinto. Kaya dito ko na lang siya inilipat. Ayan, para pagpasok ng ating nakatira dito, isa dito na po nila bubuhayin. So dito yung control ng tatlong ilaw natin. So isa sa terrace, tsaka dalawa rin eh. Dito rin pala nakakontrol din yung ating para sa ilaw sa ating canopy na tatlo. Okay, so dyan din nakakontrol. Ayan. So yung dalawa natin, ayan. Tsaka yung isa rin eh.
Okay, so ginamit natin PVC rito sa 3 part na. So kasi 4 gang yung switch ng gamitan dito. So 3.5 kasi yung mga wire na gagamitin natin dito para sa ilaw, para hindi tayo mahirapan magpasok, para maluwag. So 3 part na yung ginamit natin. Okay, so yung abang naman ng ating electrical dito, so yung iba isa pinaibabaw ko na. So ang importante lang naman kasi rito isa dapat hindi po siya lalagpas sa buhos. So lubog pa naman yung abang natin din eh. Okay. So para mas mapadali tayo. Kasi ang dami kasing bakal kaya hindi na rin natin naisiksik sa ilalim. So yung mga pwedeng ipailalim, so pinailalim na lang natin. So importante lang dito isa hindi siya lalapat sa ating pinulik. So para pagbaklas ng ating forma sa ilalim, isa hindi kita yung ating mga inabang na PVC. Okay, so yun lang naman yung idea natin dito. So sobrang dali lang naman. So basta alam niyo lang kung saan dadaan yung ating mga linya, yung ating mga home run para sa ating circuit breaker, ating linya rin. So dito tayo ngayon sa baba. So ito yung sinasabi ko. So ito yung ating switch para sa control ng ilaw dito sa ating hallway. So isa rito, tsaka isa doon. So may ilaw tayo itong dalawa. Then yung control ng ating CR, so inilabas na ho natin. So sa labas po yung ating control ng CR. So ito yung pintuan natin papasok. So bago pumasok, isang dito sa gilid yung ating switch. Then additional na isang tubo. So sa SPO natin. So ito yung para sa water heater natin. So ito yung papatayin na natin. Gawa ng magkakaroon pala rito ng awang para dun sa mabilis na maintenance ng ating ano rito, bathtub. Okay, so dito kasi nalagay yung bathtub natin. Kaya ito babaguhin na natin. So dito ko na siya inabang sa itaas. Okay, so yung tubo niya, ayan, ayan. Then yung isang tubo rito, ito yung home run natin. And then itong isang PVC na to, ito yung para po sa circuit breaker ng disconnect switch ng ating condenser sa ating motor ng split type na aircon. Okay, so yun lang mga master.